Ay, ikaw, baby, ikaw mag-ano.
PCSO, gago.
Ba? Ganun.
5, 5, 6, mag-beat kayo, 5, 7, mag-beat kayo ah.
Dito yung ano. Ano? 7. 5, 7. Sige.
Game. Okay, ma. Oh, game. 5, 6, 5, 6, 7, go.
Tarinig mo. Paano ba kanta? Sabihin mo sa'yo.
5, 6, 7, 8. Ikaw ang kanlungan ng nangangailangan.
Yeah! Ah!
Ikaw ang pag-asa at kinabukasan. Haplos mo ay lunas.
Bilisan mo na kami.
Ano na, nahingal na?
Dali. O, dali, oh, game na, game na.
Nahingal na? Okay, ikaw na lang kakanta, ako na lang magbibit.
Tangina, walang kwenta eh.
Ako na lang magbibit.
Na. Ay, ikaw na lang, sige.
Okay, ako magbibit ha.
Ako papasok.
Game, 5, 6, 7, 8.
6, 7, 8. Yeah. Hindi. Yeah.
Ay, problema! Hindi!
Malapit.
Haji! Haji!
5, 5, 6, teka lang.
Okay, 5, 6, 7, 8.
5, 6, 7, 8.
Game, 5, 8. Ay, ang baho.
Game na, ito totoo lang.
Okay, 5. Magharap ka.
Takpan mo, mabaho eh.
Gago.
Magharap ka. Okay, 5, 6, 7, 8. Okay, sila talagang beat. 5, 6, 7, 8.
Sige. Nandito. Yeah.
Ang baho.
Nandito. Nandito.
Nandito! Nandito!
Nandito. Nandito kami. Sa bahay ni
Uy, ka ako! Ala, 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 ala!
Ay,
Uy!
Patay niya, uy!
Uy!
Ah, game.
Ayusin ni Renz yan.
Game, dali na, ito na, meron na ako naisip. Game. May naisip na ako.
Okay, 5, 6, 7, 8.
Ako. Nandito kami sa bahay ni Justin. Wala kami magawa, wala kami masabi. Yeah!
Uy, pamatanda!
Nandito si... <laughs> Ano sabi? Yeah, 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 yeah.
Nandito!
Yeah.
5, 6, 7, 8.
5, 6, 7. Nandito kami sa bahay ni Justin. Wala kami masabi, kaya kami tumatalon.
Mabagal mag nandito.
Kuga, tulungan mo.
Ay, putang ina na ito.
Ala, patay na lahat.
Hala, patay.
Bakit? Ba't mo kaya?
Ala.
Hindi yan lalaban, baby.
Uy, teka lang, cellphone ko.
Hala! Hala!
Ala!
Hala!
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 <laughs> Kanta na.
Okay, mabagal. 5, 6, 7, 8.
Nandi. Oh!
Laging nasira. Guard, may naggugulo, guard.
Ay, wag niyong bugbugin yan.
Nandito. Huwag ka tatawa. 5, 6, 7, 8.
Ay, umuutot.
Kung...
Nandito.
Ang barkada mo tunay.
Okay, okay, 5.
Mabagal. Ako na, dali.
Okay, mabagal.
Nandito. Yeah.
Nangingisay-ngisay pa.
Nandito.
Wala pang
Nandi.
Pasok, pasok.
ligo. Wala pang ligo.
Nandito kami sa bahay ni Justin. Wala kaming masabi kaya kami nagrarap na lang.
Balot! Balot! Oh, balot!
Dito si Charis na kulot-kulot.
Balot! Balot!
<laughs>
Bawi ako, bawi ako.
Ito na.
Iwan.
5, 6, 7, go! Andito si Charis. May hawak. Hawak-hawak siyang petal petal.
Tangina mo.
Ayun.
1, 6, ito na. Andito kami sa bahay ni Justin.
Alam ko na yan, guys. Tangina ka.
Okay. Okay. Okay.
5, 6, 7, go!
Andito kami sa bahay ni Justin. May hawak kami petal.